Sino kaya yung nagbabakasyon na bago bumabagyo? Ewan ko. Hmm, muli ka dyan, muli.
Muling ibalik ang tamis.
Nek-nek mo.
<laughs> Panoorin muna natin to.
Marami siyang hinihiling. Pero tingnan natin. Sige, let's see. Uh, panoorin po natin to.
No, uh, nandito rin po ako ng Typhoon Odette, pero grabe po itong uh, uh, buhos ng ulan at ng tubig dito po sa Cebu. Marami po mga kababayan natin ang apektado.
Cebu, Cebu to ha. Uusapan po natin dito ay Cebu. Okay?
Ako po'y nakikiusap muli sa national government. Nasa inyo po ang resources. Ibigay ka
Oh, ayan na. Nakikiusap siya muli. Diba? Muli. May masama ba o wala? Well, wala naman. Pero, para bang pag sinabi kasing nakikiusap muli, parang ang dating hindi nagtatrabaho yung gobyerno. Diba? So, sabi nga natin, kahit wala siyang sinasabi dito, kahit hindi niya ipadinig sa mga tao dyan, na nandiyan dyan sa paligid niya, ginagawa po ng administrasyon ang trabaho ng mabilis, nararapat. Lahat ng ayuda na dapat na ibigay at ayudang kakayaning ibigay, ibinibigay po ng Pangulo at ng administrasyon na ito. So, kasi pag sinabi niyang nakikiusap muli, di ba, parang bang ano, dati, hindi ka pinakinggan? Ito,
sa national government. Marami po mga kababayan natin ang apektado. Ako po'y nakikiusap muli sa national
ba? Nakikiusap muli. Sabi ko kahit walang pakiusap si Senator Bong Go, nagtatrabaho po ang gobyerno, hindi po nagbabakasyon. Diba? Hindi po nagbabakasyon ang Pangulo, hindi nagbabakasyon ang mga leaders ng mga government agencies concerned, lalong-lalo na pagka may kalamidad. So, di mo kailangan makiusap muli. Ah? Okay? Sige.
government. Nasa inyo po ang resources. Ibigay kaagad yung mga ayuda.
Diba? Inuutosan pa niya yung gobyerno. Eh, sabi nga po natin, nung lindol lamang po, nung lindol lamang po na tumama sa Cebu, agad-agad po na nagpadala ng ayuda ang Pangulo. Agad-agad o rumisponde ang D S W D, N D R R M C, lahat po, D P W H. Lahat po nang may dapat na trabahuhin dyan, ginagawa. So, di na kailangan i-remind.
So, kagaya ng sinabi natin, balikan natin. Diba? Dito, nag-uutos siya. Inutusan niya yung administrasyon. Sabi nga natin, uulitin natin to ha. Kahit hindi ka magsalita dyan, Senator Bong Go. Alam ng Pangulo ang dapat na gawin. Kasi parang ipinamumukha dito sa, sa, sa video na ito. Sa akin lang to, mga kaklir. Ipinamumukha sa video na to na parang walang ginagawa ang gobyerno. At kailangan makiusap siya pang muli. At yun nasa gobyerno daw ang resources. At it, dapat daw ganito, dapat daw ganyan. Di kailangan, Senator Bong Go, mabilis kumilos ang Pangulo at ang administrasyon na ito.
D S W D, D O H, siguraduhin na hindi magkasakit itong mga bata. Kanina maraming lumapit sa akin dito na kailangan magpa-check up, magpa-opera.
Hmm, kaya nga, ginagawa na po yan. Mahirap naman po kasi yung ano eh, credit grabber. Diba? Ginagawa na po yan ng D S W D, D O H. Kung napapanood niyo po yung ating mga press briefing, nakikita naman dyan sa lugar ang mga ginagawa po ng mga uh, ng mga departamentong tulad ng D S W D, D O H, D P W H. Tumutugon po yan sa kanilang obligasyon.
Nananawagan po muli ako sa national government, D O H, D S W D at sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Importante rito, restoration of normalcy kaagad, makabalik sa normal na pamumuhay ng ating mga kababayan. Labo na dire sa
Mal- makalimutan ko pala, pati D I C T po, para pa para po doon sa ma-restore agad yung um, yung inter- internet connection, pati po yung uh, D O E, pati sa energy. Ginagawa na po yan, Senator Bong Go.
Cebu, sa Region seven, Region eight, apektado po dito sa Leyte. Po o amping. Ibig sabihin, dasal tayo at mag-ingat po dahil may parating na naman na bagong bagyo. Matagal ko na po isinulong ito. Isa po ako sa uh, author at uh, co-sponsor ng uh, Ligtas Pinoy Centers Act. Ito po'y batas na magtatalaga, uh, maglalagay po ng mga evacuation centers sa
O, eh, akala ko ba, eh, wala ba tong ano? Di ba nabigyan to di umano ng ilang, ilang bilyon? Tingnan natin, ulitin natin mga kaklira. Na-deny niya na ba to? Baka naman na-deny niya na to mga kaklear ha. Okay, ito, ito, ito. Pakita ko. Okay. Oh, oh, oh. Ito. Sa totoo lang mga kaklear. Sa totoo lang. Anim na taon naman kasi. Diba? Anim na taon kasi na naglingkod bilang Pangulo si dating Pangulong Duterte. Siya pa yung assistant. Siya pa yung um, S A P, Special Assistant to the President. Diba?
Ano ang ginawa noon sa anim na taon? Yun lang naman din yung tanong mga kaklir. Sa anim na taon, ano ang ginawa dito sa Cebu para maiwasan yung ganitong klase? Di ba? Ng mga kalamidad or rather mga aksidente na bunga ng kalamidad. Okay? Yan mga kakliro. While Escudero, ito po ah, teka lang ha, tingnan, pakita ko lang yan. Ito ay yung siksik sa amin cheese. Okay? Yan. twenty twenty-five, July twenty twenty-five. Dito nakasaad, sabi dito, well, deny niya kung gusto niya pong i-deny. While Escudero was responsible for majority of the insertions, he also included several items that were labeled, labeled as being on behalf of Senator Bong Go, totaling over three billion items under this category include the construction of barangay health stations as well as super health stations for a total of six hundred thirty-three million pesos. So meron ka rin pala nakalaan. Diba? Meron ka rin pala nakalaan na three billion. So, ito, hindi ba ito nasa isip ni Senator Bong Go kung talaga namang siya'y nabiyayaan ng three billion or kumbaga eh, siya yung magiging proponent ng mga um, infrastructure na ito? Oh. Sabi mga super health centers, nakapagpatayo ba siya? Tanong lang natin, nakapagpatayo ba siya sa Cebu? So dapat ito makita, di ba? Kung ito ay nabagsak, I mean, nailapag. Ba? Kung ito bang three billion na to na nakalaan kay Senator Bong Go ay nailapag.
Nga! Oh. Tama naman yung mga sinabi ni Usec Attorney Claire Castro. Di ba, Videographer?
Oo naman.
Ano ba kasi yung... Ito naman si Mister Bong Go, kala mo naman walang ginagawang administrasyon eh, di ba?
Oh, wala ba?
Eh kasi sabi nga niya, di ba, muli, muli.
Muli, abat ilang
Parang muling humihingi ng ano to, tulong. Bakit naman siya hingi ng tulong? Eh, di ba may mga inallocate nga, may insertion nga na funds. O di dapat may pondo ka na para dyan kung gusto mo talagang, di ba, tumulong.
Ah? Mm. May pondo ka naman eh.
Bilyon yata yung pinag-uusapan, no, di ba? Ano, oh.
Oh, may pera ka naman eh.
Perang taong bayan yan, excuse me.
Oh, pera din namin yan eh.
Oh. O teka lang, eh ito pa nga eh, nagpapalugaw nga eh, nakala ko ba ayaw niyo ng lugaw?
Ah, kasi puro lugaw, 'di ba?
Yan tayo eh.
Oh, lugaw, 'di ba?
O eh bakit nga nagpapa...
Lutang.
Eto pa, ha?
Ah.
Ito, marami talaga ako nakausap regarding dito eh. Ito, lilinawin ko lang mga batang helmet. Yung Malasakit program, partnership po yun ng mga iba't ibang departamento o ahensya ng gobyerno. Hindi po yun galing kay Mister Bong Go, ha? Kasi lahat ng mga nakakausap ko, malasakit ni Bong Go. Anong ni Bong Go?
Ay, ba't dugtong?
Pera natin yon. Pera natin yon, ha?
Dugtong talaga?
Oo. Basta yun yung tumatak eh. Malasakit, Bong Go.
Ni Bong Go. Malasakit, Bong Go. Basta Bong Go, malasakit.
Mga batang helmet, pera po.
Bumunggo yung kamalasakitan.
Oh.
Pera natin yun mga batang helmet. Yung funds doon, galing po sa tax natin dahil yun yung dating S W A.
Talaga?
Partnership nga yan ng D O H, ng PhilHealth, at iba't iba pang mga ahensya ng gobyerno.
Hmm. Ng gobyerno.
Gobyerno. Hindi po ni Bong Go.
Hindi ni Bong Go.
Okay? Lilinawin natin yan.
Oh.
Kasi nakakaloka eh. Malasakit ni Bong Go. Ano malasakit ni Bong Go? Dapat talaga tanggalin yung pangalan niya doon o kaya palitan ulit yung pangalan nun. Pwede. Diyos ko, may nakita pa nga akong ta- Ito pa nga, may nakita nga akong tarpaulin doon sa isa sa mga ospital na napuntahan ko.
Eh, di ba may picture? Oh.
Malasakit program. Bo-, Bong Go?
Ah, talaga meron?
Hello? Hindi ko, hindi, hindi ko pondo yan na galing sa kamay o sa bulsa ni Mister Bong Go.
Ay!
Tax natin yan. Hello?
Magkano yung paggawa ng tarpaulin?
Patarpaulin pa ng pag...
Eh, tsaka yung pa-picture nun, ha? May bayad ba yun?
Yun nga eh. Malamang. Pero ito nga mga batang helmet. Tama talaga yung mga sinabi dyan ni Attorney Claire, di ba, Videographer?
Mm.
Kasi, bakit ganun? Parang wala namang, ano, eh, yung mga press release nito, ha, yung mga script nila, ha, ng mga D D S, ba't parang ano, pinapalabas na wala talagang ginagawa ang administrasyon?
Hmm. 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 Oh.
Walang ginagawa ang mga ahensya ng gobyerno.
O, eh, ano bang ginagawa ng D D S? Sige.
Nagpa-fly-fly.
Ano? Ano nga ulit ginagawa ng mga D D S?
Fly.
Mga ka-D D S!
Lumilip, lumilipad. In, mag, nag, naglumilipad, nag, Dora the Explorer.
Magparamdam kayo! Yo, yo, yo.
Parang nga mga batang helmet.
Nasa Europe.
Ha? Europe pa?
Nasa Europe yung ibang ano.
Oh. Ay, teka, may na, may nabalitaan ako, mayroon daw mga nag-leave.
Tapos na-swimming ba?
May mga nagpapirma daw na magli-leave daw during the typhoon.
O, yun yata yun.
Ba't naman ganyan?
Eh, pwede namang i-cancel.
An-
Alam mo namang may padating eh.
ano ba yan?
Kunao naman na nagpaalam kayo. Siyempre, maagap kayo magpaalam, di ba?
Ano to, una-unahan ng pag-alis kapag may kalamidad?
Oo, oo. Eh, kung alam mo naman, may concern ka talaga.
Pwede ba namang ano, eh, pagpaliban?
Oh.
Ito nga, di ba, si Mayor Leni Robredo, di ba, in-invite nga siya nung nakaraan, nung may, yung during may bagyo, hindi siya pumunta mga batang helmet kasi nga, may paparating na bagyo, kahit hindi, yung truck niya, kahit hindi naman talaga sa Bicol or sa Naga ang, yung truck ng bagyo, mas pinili pa rin ni Mayor Leni Robredo kahit last minute na yung pagdedesisyon na hindi siya tutuloy dun sa invitation.
Mm. Oh, doon sa Clinton. Oo. Oo. Kinancel niya ang pagpunta doon.
Kinancel niya. Yes!
Bakit?
Eh kasi kailangan siya ng taong bayan dito dahil nga may bagyo nga.
Sino ba mas importante?
Yung pupuntahan mo dun sa ibang bansa.
Ang taong bayan. Yung taong bayan importante dahil ang taong bayan ang nagpapasweldo sa mga nakaupo na yan.
Na Oo, na pinaglilingkuran mo, na sinabi mo nung eleksyon, nung nangangampanya ka, "Paglilingkuran ko kayo."
Yes. Oh. Oh. Ah.
'Di ba?
Yan ang script nila, mga ulpong dyan.
Tapos eto ngayon, merong ano, may meeting sa Europa.
Oh.
Oh, tapos eto kayo ngayon nagkandara pa ngayon ng paalam.
Oh.
Pero 'di ba, alam
Pero nakakaloka doon, bakit naman pinayagan? Di ba pinirmahan eh?
Oo.
Pero ayan nga mga batang helmet, basta i-comment nyo dyan kung ano masasabi nyo.
Oh.
Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. Lalo na ngayon, kailangan po natin magdasal ng bonggang-bongga, di ba? Wala naman pong uh, imposible sa prayers.
Mm.
Malay nyo, di ba, malusaw, mawala na yung bagyo. Pero malaki-laki nga to, kaya dapat maghanda pa rin tayo. And gawin natin yung part natin. Basta sabi ko sa buhay niya, helmet din ng bouquet keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Muli. Muli ibalik ang
Muling ibalik ang tabi.